What's up sa inyo mga lods? So bali, sa video na to mga lods ay papakita ko sa inyo yung ano ko, um, binihisan kong tora-tora ko, ayan. So pinalitan ko siya ng pabalat kasi kanina mga lods, nung pinalipad ko siya sa amin dito sa may kila Lola, um, tumama yung pakpak niya sa ano sa bubong, sumadsad, tapos ayun napunit. Kaya no choice ako kundi palitan ng ano ng pabalat to mga lods, kasi nakabili naman na ako ng rugby kasi yung last na pabalat na ito pinasa lang ng katol. Ngayon mas malinis siya tignan, ayan. Okay, so pero bago ko muna to paliparin mga lods, pakita ko sa inyo kung paano ako magpaparisukat ng ano ng guryon, okay? So ito na siya mga lods. So start natin mga lods. Um, ang ginagawa ko muna bago ko siya butasin mga lods, um, nilalagyan ko muna ng scotch tape dito para medyo mas makapal-kapal yung plastic niya. Kasi kapag di ko nilagyan to, tapos binutasan natin, may tendency yung mga pinagbutasan parang lumuluwang siya kasi napupunit siya habang tumatagal. Ito mas maganda para mas matibay mga lods. Yan. Pa X tsaka pa ganito. Yan. Tapos tong mga to, tong patindig, kung gusto nyong hindi rin siya mapunit o kaya eh, pag sumadsad hindi siya mababakbak, lagyan nyo rin ng ano mga lods ng scotch tape. Pwedeng diretso, pwede sa mga pinagtalian. Tapos dito, lagyan nyo rin mga lods. Sa part na to. Sa bandang ibaba. Yan. Lagyan natin. Ayan. So, okay na mga lods. And then, ang pinangbubutas ko dito mga lods, hindi siya ano, hindi siya tingting o kaya mga pantusok lang. Mas maganda ang pangbutas dito mga lods, katol. Okay, so gamit ako ng katol para mas maganda yung pagkakabutas niya. Yan. Okay. Tapos sa sa itaas mga lods, ganito siya. Ito yung technique ko mga lods. Binubutasan ko dito sa bandang itaas ng apat. Mamaya paliwanag ko sa inyo kung ba't apat. Ayan. So, kaya apat yung butas niyan mga lods kasi, di ba maglalagay tayo dito ng tali. Just in case na magkakiling tong guryon mo, pwede mo lagyan ng lado dito. Naka-ready na yung paglalagyan ng pang ano mo, pang, pang lado, okay? Kunyari dito sa may, ano, kaliwa yung ano niya, yung kiling niya. Dito mo tatahiin. Okay? Kapag sa kanan naman, syempre dito din sa kanan tatahiin. Ganun lang. Para may abang yung ano mo, yung parisukat mo, okay? Kabit na natin.
So, kahit dalawa lang yung ano dito na part tali. Tapos make sure tong ano, etong panali mo, o kaya itong lalagyan mo na parisukat, ang haba na ito, mas mahaba sa, mas mahaba dapat sa pakpak ng guryon. Mas mahaba siya ng, sabihin na natin, um, mas mahaba siya ng, sabihin na natin isang, ano, isang dipato. Mag, mag ano ka, mag allowance ka ng ano, nasa kalahati na dipa para mahaba-haba yung parisukat. So okay na yung mahaba mga lods kaysa ano, kaysa bitin, okay? Yan. Try natin yung maganda yung agos niya. Yan, pwede na to. So, lagay ko na yung sumba tapos paliparin na namin to mga lods. Mga lods, um, napat, bali napatayog na namin pero di ko na videoan kasi dito lang namin sa kabila to pinalipad dahil yung hangin naman ngayon mga lods, napakalakas. Eto siya, pakita ko sa inyo yung guryon mga lods. Yan.
Makita.
So, nag-iingay yung ano niya, sumba niya na film. So, bali itong tali, di pa namin to ano, nahataw. Tingnan nyo mga lods, um, ito pa yung natira. Medyo di namin kayang lulusan kasi pag nilululusan ko siya, halos mabitawan ko tong pulunan kasi napakaganit niya mga lods. Ayan. Papabutin namin to hanggang mga bandang hapon mga lods bago namin ibaba, okay? Kasi dito naman na kami kila Lola. Iuwi kulit sa amin para, ano, di ata ako nakikita sa camera.
Nakita.
Iuwi kulit sa amin para at least doon na namin itali sa may ano, sa may poste doon sa amin. Yung dati kong pinagtatalian ng mga saranggola ko pag inuwi ko mga lods. Ayan. So balik kayo mamaya mga lods, update ko kayo.
Yan, so bali na iuwi na namin mga lods. Um, medyo humina yung hangin kaya hindi masyado rinig yung sumba. Andito na kami sa tapat ng bahay. Um, lululos ko tong tali mga lods ng ano ng todo-todo para matayog na siya.
Usok ko tama.
Tapos tong pulunan na naman namin mga lods sa kakahagis, nabali na naman. Oh Kaya kailangan ilulos ko tong tali para
Nga ako, bibi.
Ah? Meron sa bahay, ang dami.
yung ano ko, yung pulun, yung tali ko hindi siya maano, hindi siya mabuhol, tapos makapagpalit ako ng ano, pulunan.
Huwag yan dyan.
Ngayon nasan?
Huwag dyan, huwag yan.
Ah. So, hindi maintindihan yung ano ng hangin.
Ha? Ang rami!
Ito na kinuha ko.
Nakakatakot, baka mabitawan ko ulit.
Rami?
Yan. Yan, mata ulit yung sumba niya. Mamaw yung sumba eh. Guantes. Ciao, guantes.
Guantes.
Sakit na sa kamay.
Ang gasim mo.
May hinay lang. Nagulo mo yung camera. Ang malikot. Ingay ng sumba.
Hmm, kawingan.
Yayos mo. Yan. Okay.
Ang ingay ng preno niya, no?
Sakit talaga katatiyo.
Hindi may suot-suot.
Solid.
Yan.
Solid yung ano niya.
Sugat-sugat na yung kamay ko eh. Malaki.
Uy.
Malawasaw.
Yan. Napahirapan ako nito.
Nang kabutan gaso.
Nakatakot. Lakas ng hangin kanina mga lods. Sobra. So, pabugso-bugso yung hangin. Ngayon medyo nawala na naman. Napakagalit niya kanina. Halos di namin siya mahatak. Di namin siya maiuwi. Ayan. Pero ngayon medyo sakto na lang yung hangin. Kayang-kaya niya kanina yung pangbagyuhan na hangin eh.
Oh! Oh, nagputol.
So, bali yung hangin kanina mga lods, pa, pangbagyuhan na yun, napakalakas. Ayan, naputol na yung ano ko, pulunan ko. Yung mahirap.
Oh,
Kailangan hinahinay ito na ano, na
Patay.
alisin. Buti na lang, medyo nahataw ko na yung buong tali mga lods. Konti na lang yung natira. So, bali papalit na naman ako ng pulunan, nahanap muna ako ng kahoy na mas matibay. So, bali iwan ko tong guryong ko mga lods dito sa may poste, tatali ko siya para makapaggawa ako ng pulunan niya na bago. Halos kasi lahat ng nagagamit ko na kahoy, matigas siya kapag una, matibay siya.
Na.
Pero kapag medyo tumagal, rumurupok siya. So, tatry ko maghanap mamaya ng mga kahoy na mahogany o kay bayabas para matibay.
Ayun, nalulus na.
Ayan, ubos na yung tali mga lods. Ito yung nangyari sa pulunan ko mga lods, oh. Ayan. So, kailangan ulit magpalit.
tignan mo yung kanya dito.
Bali, tatali ko muna to sa may poste. Oh, videoan mo ako dito, tatali ko siya.
Kailangan balutin para hindi magasgas yung ano, pansi. Ayan. Hindi na masyado malakas yung hangin. Hindi na ano eh. Hindi na masyado rinig yung sumbay. Konti na lang. Ayan. So, update ko kayo mamaya mga lods kung ano yung ano, anong, anong mangyayari dito sa Guryon. Bali, ano muna mga lods, agawa muna ako ng pulunan ng ano ng guryon natin. Itong nahanap ko mga lods na kahoy, um, bayabas siya para habang tumatagal mas tumitigas. Kasi yung mga ibang nakuha ko na kahoy na pinanggawa ko ng pulunan na um, ipil lang o kaya yung kung o kaya yung kahoy na kusa na lang tumutubo, ewan ko kung ano yung tawag doon, yung makate. So eto, para mas sureball na mga lods, gawa na lang tayo ng ano ng bayabas, kahoy ng bayabas para matibay, okay? So may video na tayo noon na sample ng paggawa ng ano ng pulunan na ano na pa-X. Kaya kung ikaw gusto mo mapanood kung paano yung ano yung step by step, lagay ko na lang yung description, ay hindi, lagay ko na lang yung link sa may description para makita mo, okay? So lilinisan ko muna ito mga lods para ano na siya, para may kabit na natin siya. Ayan, kasi medyo marami siyang buko-buko. Okay? Ayan. Update ko kayo mam- mamaya mga lods kapag okay na tong pulunan natin. Tapos lilipat ko yung tali ko dito sa may bagong pulunan. So ayan mga lods, before natin ibaba yung guryon natin kasi nalipat ko naman na yung ano, yung tali dun sa may bagong pulunan. So shoutout muna tayo ng mga lodi natin na patuloy na, sumasu- na ano, sumusuporta sa channel natin, okay? So shoutout kay Peter P H, kay Fidakan Leodel, pasensya na kayo sa accent ko minsan, uh, di ko alam yung mga tamang accent ng mga to pero babasahin ko pa rin. Jacqueline Escano, kay Franz Garrett, ganda ng pangalan ah. Nathan Karingal, ayan, palagi nagpapa-shoutout to na lodi natin. Si Denver Castellano, kay Kurt Redondo, eto rin always din, napaka-active nito sa channel natin. Tsaka Iglesia din to eh. So, yun yung pagkakaalam ko. Sa shout out, special shoutout sa iyo kapatid. Tapos kay C J Angeles, kay John Paul Tutor, tapos kay Jaren Malikad, ayan, si Jaren Malikad na ulit ata eh. Kay Romel F, Kay Jerome, ewan ko kung anong apelyido ni Jerome. Basta Jerome, ayan, shoutout sa'yo. Tapos kay Jillian Go. So, special special shoutout din sa'yo, Jillian. Uh, kumusta ka na? Patawag na tayo ng Guryon. Tapos kay Sep Puti, ayan. Tapos kay SARANGGOLA Vlog, um, subscribe niyo yan kung sakaling may upload yan. So, eto pa. Kay Fire iTech B J S. Kay Jaren Amuraw. So, bali yun lang mga lods. Um, shout out sa mga lodi natin na mga to. So, salamat sa suporta niyo sa channel ko, sa patuloy na ano niyo, sa patuloy na panonood niyo, sa patuloy na pagko-comment niyo, pagpapa-shoutout niyo, okay? So, sa mga di ko pa na shoutout diyan mga lods, um, sensya na kayo, siguro baka natabunan lang yung mga comment niyo dahil marami ring nagko-comment sa channel natin. Kaya, pero comment lang kayo ng comment mga lods hanggang sa mapansin ko yung mga pa-shoutout nyo sa akin, okay? So, balik tayo mga lods. So, bale, ito yung update mga lods. Um, binaba na namin siya kasi medyo mahina-hina na yung hangin. Kaya, um, nagpulon na kami. Ito na yun yung pulunan ko na ano, na uh, bago ngayon, okay? So, medyo mas matibay tsaka mas maayos na to ngayon, okay? So, dito lang muna yung ano, hanggang dito lang muna yung video mga lods. Um, sa mga bago pa lamang sa channel ko, wag na huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para palagi kayong updated kapag may mga video akong i-upload, okay? So, hanggang sa mga susunod ko na video mga lods, God bless.